Yehey, salamat kaayo sa rasyon diri sa Salvacion. Hola, como esta? It's me again, Mom Kai Vloggera, for the vlog na naman ng persona and for today's istorya. Excited kayo ang all kay naay rasyon for all. Kay baha man mao nang naa mi rasyon. Duha na siya ka karton. Ang isa ka box kay para kay Mamala og Jomari and then ang isa ka box para kay Honey Honey ug sa iyahang family. Salamat kaayo sa rasyon. Mao ni ang mga goods nga sulod sa atoang karton na ay King Cup Sardines, Kopiko, Champion, Ocean's Best Tuna, Bingo Corned Beef, ug uban pa, di ba hastang daghana. Dako kaayo ning tabang sa mga nabahaan, labi na sa mga nabahaan ang mga basakan. Tanan household nakadawat ani diri sa amoang Barangay Salvacion. Salamat kaayo sa blessings. Mao na siya ang sulod, di ba? Daghan ang bugas and then ay mga dilata. And then, mao na na siya, daghan kaayo. For the unboxing pod ang mga chikiting, si Baby CK ug Ate Casey. Dili jud na sila magpaulahi ba, updated jud ning duha. Hi Baby CK, nag-enjoy ka diha ah, o di ba gunit-gunit sa mga dilata. Tungod kay for the vlog na naman ang mga persona. For the record and memories man gud ni nga vlog ba. I-zoom in nato para klaro ang ato ang mga rasyon o di ba perting daghana while gahagpat og kamunggay si Joe Mariba. Dili lalim mabahaan, labi na ang ato ang mga basakan. Kay baha man, nakadawat jud ang tanan. Kani nga rasyon dili ni siya sa mga nabahaan nga basakan kundi sa ngalan nga nabahaan og member ka ani diri ang nga barangay. Makadawat gyud ang tanan. Basta salamat sa grasya ug sa rasyon nga among nadawat. Dako kaayo ang amoang pasalamat. Asa naman ni naabot ang ato ang video o di ba balik na pud ta sa bugas ug sa mga dilata ug sa naghagpat og kamunggay. Salamat po. Balik-balik yun ato ang pasalamat. Anya gigutom naman ang mga persona na malit sa ako ila tilalang og chichirya. Kay murag dugay mi kaluto og panihapon ani ba kay busy ang mga persona. Flex nato ang atong bali 100 pesos na chichirya og Dutch Mill ug uban pa o di ba enjoy kaayo ang duha. Enjoy ang tanan. Labi na ang nag-video nga si Ma'am Kai Vloggera. Ako gyud tawon ang videographer ba kay wala man tay tripod no, kay wala pa ko nabudol, wala pa ko nagpabudol sa TikTok. Buyag jud ang ila ni Baby Save Carlos. Gipainom nako og Dutch Mill, yogurt ba na siya si Bibi Save Carlos. Buyag-buyag, kabalo na gyud taon siya musuyop o di ba gamit ang little nga straw. Oh, cute kaayo, buyag-buyag, Baby CK. Kalimot man ko oy, basta Dutch Mill yogurt man siguro gyud na ang tawag ana. Dili na ko memorize, di ko kaklaro kung i-zoom in pa nako ang video kay 13 videos lagi akong na-edit, then wala pa na voice overan. Mga 2 weeks ago wala pa gyud na human og voice over tungod sa kabisi sa inahan.
Char, napatay pa video diha ang dapita, feeling tripod ba. Unya giduol dayon ni Bibi Sib Carlos. O di ba cute kaayo siya. Kumusta ang cellphone ba? Kaon dayon ta og manghuan, o di ba lami bi ang lasa anang manghuan, aslom nga medyo parat ba. Pero bawal na magpalabi si Ma'am Kai Vloggera og mga parat kay dili healthy, kay daghan og bawal sa iyaha. O di ba basta daghang bawal kay Ma'am Kai Vloggera. And then lingkod-lingkod dayon, banding-banding dayon sa duha ka sweet, gikilig ko agi-agi dayon si Jo Marie. Haha, naiwit ato ang voice over. Date date tirada namo ba. Thank you for watching.